Ano tayong booking? Kaya ganito na lang.
Hello?
Hello po.
Hello?
Hello po.
Hello?
Hello ma'am sa Lalamove.
Oo.
Ah, ma'am, confirm ko lang, anong pipick upin natin, ma'am?
Ah, parcel lang to. Ito ba yung
Ah, parcel lang. May abono po to, ma'am, no? eight hundred.
Oo.
Ano to, ma'am? Mismong bahay ba to, ma'am?
Hindi ko sure eh.
Ah, di mo sure. Sige po, ma'am. Puntahan ko na lang yung pick up, ma'am.
Okay.
Sige po, salamat po. Warehouse? Ano ba to? Paps! Saan tong ano sa Paps? P T O Air Express.
Dito? Ano ba yun? Saan papunta?
Papuntang Valenzuela. Tower one dito?
Pinakadulo kanan.
Pinakadulo pa niya. Boss, saan yung P T O Express, boss?
Yung?
Ito, P T O Air Express. Ito.
Oo.
Ay, TikTok. TikTok! Lalamove. Pick up po. Abono, eight hundred. Ano po, picture? Ay, tanggalin pa ng helmet. Yan, okay na. No, sir, pwede ko na kunin to? Ito lang talaga. eight hundred, parang papel lang yata yun ah.
In two hundred meters, you will arrive at your destination.
Lalamove, sir.
Hello?
Hello ma'am, good afternoon sa Lalamove. Ma'am, dito na po ako sa may guard.
Ah, pipick up ka pala?
Hindi ma'am, drop off po.
Ah, drop. May babayaran pa?
Yes po. Abono kasi ito, ma'am eh. Galing Maynila po.
Abono? Mag saan galing yan?
Galing May Maynila, Maynila.
Ah, yung sa Valenzuela to?
Yeah.
Pick up, ito yung pick up, sir. Ha? Send ko sa'yo yung number na tatawagan mo.
Ah, wala pala tong pick up. Ah, sige po, sige po. Ma'am, pasin na lang po ma'am para.
Sa pick up ng... Oo nga eh.
Kayo, kayo yung drop off. Ah, kayo yung pick up pala kanina. Ah, sige po ma'am.
Oo. Ayan, sinend ko sa'yo sa Lalamove. Pa-check na lang ako, ha?
Okay po ma'am. Okay po.
Okay. Pati yung complete, yung number, yung house number ata nila to.
Okay, sige po ma'am.
Okay.
Hello po.
Hello?
Hello sir, sa Lalamove po sir.
Oh, okay.
Ah, sir, dito na kasi ako sa gwardiya sir.
Uh, Omega number twenty-four.
Ano po?
Oh, Omega number twenty-four.
Ano po doon sir? Di ko po maintindihan sir.
Hello.
Hello po, hello po.
Omega number twenty-four.
Ano yun sir?
Lincoln, Lincoln, Omega Kongpang.
Rincon?
Omega Kongpang.
Ah, Omega Compound.
Oh, Omega Kongpang.
Saan yun? Saan yun sir?
Anong barangay? Anong barangay?
Omega Kongpang number twenty-four.
Omega Compound number twenty-two.
Ah, number twenty-four.
Ah, twenty-two. Ah, sir, anong bara anong barangay sir?
twenty-four. Ah, ito, kwarta dito, dito, ah, kaliwa, diretso, okay na.
Ano po yung kaliwa diretso? Sir, anong barangay sir sa uh, Valenzuela?
Ah, ah, ah,
Barangay po, barangay.
ah, wala barangay.
Walang barangay?
Oo, oh, kung pa, oh.
Ano na twenty-two Omega Compound, Omega Street.
Ah, dito, ito, butika.
Anong butika sir?
Oh, butika, oh.
Anong butika yun sir?
Ah, butika, butika, oh.
Butika.
Ah, butika dito, eh, Orange Pinto, ah.
Yari tayo nito, hindi tayo nagkaintindihan.
Di mo maintindihan, ipa-text mo na lang yung complete address.
Orange Pinto.
Ah, sir, ano yung ano sir, yung complete address niyo sir?
Ano?
Yung complete address niyo po?
Wala.
Wala complete number? Address?
Oh, pa pasok dito, butika, oh.
Pasok ako butika.
Ah, ah, okay.
<laughs>
Hindi ko kasi, sir, hindi ko kasi alam kung saan yung butika.
Pat, ipa, ano lang, pa-chat mo na lang yung complete address para matuntun mo.
Kung ano yung barangay.
Ah, protect mo na lang.
Kasi kung mag-usap kami, di mo makaintindihan yan.
Hello, sir?
Chinese eh.
Ano?
Ah, sir, ah, pwede pa text lang yung complete address po?
Oh, okay.
Sige po, sir, pa-text na lang po.
Pasok, pasok.
Ano po?
Pasok, ah.
Yung complete address niyo dyan, sir, pa-text na lang po sa akin.
Ayun, Rincon.
Malayo ba yun?
Wala, Malinta. People Park. May stoplight doon, di ba?
Patay tayo.
Oh, nandun yung Rincon doon. Tatawid. Oh, papuntang tatawid. <laughs> Dito ka, ha? Pag, paglabas mo ng MacArthur, pamalinta ka ganon.
Oo. Ito, diretso to MacArthur to, di ba? Hmm.
Ah, oh, yung pakakaliwang ganon, dito yun.
Oo.
MacArthur yun, paglabas mo, yung Cuevas Bakery. Paglabas mo na, pag ano mo ng MacArthur, unang stoplight doon, unang stoplight ba yan? Basta pag oh, pakaliwa ka na naman doon, pag dating MacArthur, baybayin mo MacArthur, may, may, may makita ka doon, oh, stoplight.
Kaliwa ako, pakaliwa. Hmm.
Dito sa ating mga delivery rider. Pag mali yung pin, patay. Pag walang dagdag, lugi. Si Sir in check. <laughs> Ano daw yun? Saan na butika? Hindi naman natin alam kung saan na butika. Anong barangay? <laughs> Basta ang sabi niya, butika daw, pasok ako, patay. Hindi naman natin ito maintindihan si sir, kay parang in-check yata siya. Valenzuela.
Lincoln.
Oh.
Diretso mo yun. Lagpasan mo yung Pure Gold. Di ba Pure Gold na yun?
Oh.
Sa bandang unahan nun, merong Motorstar. Yung kanto na yun, pasok ka ron.
Okay, thank you sir. Saan yung Omega Street dito?
Omega Street.
Pre, saan daw yung Omega Street, pre?
Sa loob meron, di ba?
Sa loob.
Sir, Omega sir.
Omega, ano, number ano?
Number twenty-two. Ah, twenty-four.
Ha? twenty?
four.
Papunta yan doon, sir. Pataas yan.
Pataas.
Pababa, papunta. Pero papunta doon, pataas. twenty yan, sir. Yung
twenty-four. Kay Harry ang sa taas. Yun lang, hindi kami magka... Harry ang sir. I, dun. Yes. Malayo kasi yung pin, sir.
Oh.
Doon. Wrong pin sila, wrong pin.
Ano nito?
Ay, nako.
Titong.
Ano sir? Ah, uh, eight hundred, one thousand forty.
one thousand forty?
Yes po.
one thousand?
forty. Kasi may abono nga eight hundred pesos. eight hundred pesos.
Oh.
Tapos yung shipping fee is two forty. Bali, ha po.
Ano dahat?
two forty. Tapos eight hundred pesos yung abono C O D. Yung cash on delivery is eight hundred pesos.
Oh, sandali. 哦，好势够了够了。啊，伊这钱是找好转来呢。哦哦。哦哦，好势好势。One thousand
forty.
forty.
Oh.
Ah, one thousand forty.